1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, koko naman ang tatanungin nyo. Nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. My gosh, ang bilis ng araw, no? Today is Thursday, tomorrow is Friday na. Nakaka-excite. Kasi syempre, papunta na tayo sa exciting moment dito sa Miss Universe. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. Pero etong araw na to, mas exciting ang pag-uusapan natin ngayon dahil syempre marami tayong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pasabog natin today. Kaya guys, simulan na natin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, mark your calendar, November 9, November 12, and 16 para sa laban ng ating mga naggagandahang mga makabagong Pilipina. So, ito na nga. So, syempre, ang Miss Earth sa 9 na talaga namang masasabi ko, in fairness naman dito sa kandidata natin, na talaga naman nilalaban niya ng bonggang-bongga ang ating bansa sa mga kalaban niyang kandidata dito sa Miss Earth. So, ang tanong ng lahat, makuha kaya niya ang corona? Ayan ang antabayanan natin. And then, of course, November 12 naman para sa makabagong gandang Pinay, na syempre si Angelica Lopez na lumalaban naman dito sa Miss International na talaga naman, oh my God, namamayagpag talaga ang ating pambato dyan sa Miss International. And then, sa November 16 naman, syempre, ang coronation ng Miss Universe. At ito talaga, kaabang-abang, Chelsea Manalo, ano kaya ang kahinatnan dito sa laban niya sa Miss Universe? Makapasok kaya siya sa top 12 ng competition? Yan ang aabangan natin kay Chelsea Manalo. So, yon. Diyos ko, nakakaloka, di ba? Kung iisipin mo talagang yung iba, marami nagsasabi na ko, mahina si Chelsea, walang styling, hindi kabog. Pero sa kabila naman ng lahat, inilalaban naman ni Chelsea. Nagugulat nga tayo eh dahil miski papano naman napapansin yung kandidata natin sa 130 or 120 Na kandidata dito. So, laban lang Philippines, kaya natin yan. So, ang tanong ng lahat, kaya ba talagang pumasok ni Chelsea Manalo sa top 12? Hindi natin yan masasagot today. Pero isa lang ang masasabi ko, magtiwala lang kayo kay Chelsea Manalo. Baka naman makapasok, di ba? So, mahirap naman kasi yung lumalaban yung kandidata natin pero ang mga mindset natin ay hindi iisa. Hati-hati tayo, may hindi naniniwala, may naniniwala. Pero ako kasi, ang panawagan ko lang sa inyo, ma-appreciate ninyo ang ginagawang hirap ni Chelsea Manalo dito para sa laban niya sa Miss Universe. Konting appreciation lang na hindi mo naman kailangan tirahin ng tirahin, di ba? So, yon. Ang importante ay na-appreciate mo yung ipinapakita niya. Kasi wala na tayong magagawa, nasa competition na. At kahit pa sabihin mong kulang siya sa ganito, kulang siya sa ganyan, so, labanan to ng bansa. So, laban natin ang ating sariling atin. So, yon. And then, tignan natin. Malay naman ninyo, di ba? Kayanin niya ang top 12. So, ako, kung ako tatanungin ninyo, top 12, okay na ako dyan. But, tignan natin kung aariba ba siya dyan. Yan yung abangan natin sa mga darating na araw dito sa Miss Universe. And then, of course, pambato natin sa Mr. International. Umaarangkada na rin sa Vietnam. So, ito na nga, nagsimula na ang competition para sa laban nila sa Mr. World. At syempre, ang ating pambato na si Mr. Philippines ay handang-handa na rin para makipagpukpukan sa titulong Mr. World. Anong chika ko dyan? Ang chika ko dyan, mukhang may laban naman ang ating pambato. Obviously naman, di ba? Pero meron ako nakita talaga na, oh my gosh, gusto ko rin to, si Mr. Venezuela. In fairness naman kay Mr. Venezuela, sobrang gwapo. At talaga naman masasabi ko, nako, ang yummy-yummy niyang tignan. Mukhang eto. Charot, so yon. So ako ang tatanungin ninyo, syempre gusto kong manalo syempre si Mr. Philippines at naniniwala naman ako na ipapakita ni Mr. Philippines ang lahat ng kanyang magagawa dito sa laban niya sa Mr. World. Pero gusto ko rin to si Mr. Venezuela. Mukhang yummy. Charot. So yan. Syempre go go for the Philippines at kaya yan. So malay ninyo, title tayo dyan. Diba? So yon. And then of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Miss Earth, kukuha kaya ng bago nilang reyna na kasing ganda ng reyna na reigning queen ngayon ng Miss Earth? Ay nako, syempre oo, <clears throat> may standard silang sinusunod. Nakita naman natin ang mga queens talaga ng Miss Earth ay talagang mga palaban, mga brainy. So yon. So ako para sa akin ha, feeling ko yes, kasi ang dami din naman talagang magaganda dito sa Miss Earth ngayon. At tingin ko, Masusundan sila ng isang magandang reyna uli. Diba? So yon, abangan natin. Pero gusto ko sanang manalo si Miss Thailand. Kaya lang meron pa akong nakitang ibang kandidata na, oh my gosh, ayun talaga, sobrang ganda din. But tingnan natin, malay naman natin, no? Na makalusot dito si Miss Thailand. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Tarah Valencia excited na para sa laban niya sa Supranational. Tingin mo, Mama Sam, Tarah Valencia, kaya-kayang masungkit ang korona ng Supranational? To be honest, matagal-tagal pa to lalaban. Aabot pa yan ng mga ilang buwan pa. <laughs> So, yon. So, sa susunod pa yan ng June or July. So, marami pa siyang paghahanda na pwedeng gawin. So, sana magkaroon siya ng transformation. Sana gawin niya yung katulad ng ginawa ni Angelica Lopez na isang taon mahigit ang hinintay pero sulit naman, di ba? Kung titingnan mo sa Angelica Lopez, in fairness ha, kahit pa sabihin ng mga Latinas na wala sa radar nila si Philippines, pero kung titignan mo yung mga eksena ni Angelica Lopez ay talagang palong-palo mula sa styling, eksena, awit doon, awit dito, at saka pangapaandar. So, sana ganun din ang gawin niya. I-prepare niya yung sarili niya, wag puro pa-cute. <laughs> So, yon. Kasi syempre, pag oras na ng laban, ay nako, baka mabokya ang Pilipinas dahil wala kayong hinahanda. Paghandaan ninyo ng maigi para makarating kayo sa dulo ng competition. Kasi katulad niyan, pag pageant na, ang hirap. Kasi syempre, yung iba, walang nakikita sa inyo, nagagalit sila. Pero kung may nakikita sila sa inyo at nakita nilang well-prepared kayo, bongga yan. Di ba? So, yon. Kaya sana ganun din ang gawin ni Tarah Valencia. Maghanda ng todo-todo para sa laban niya dito sa Miss Supranational. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo pwedeng mag-last two standing sa Thailand at sa Peru dito sa Miss Universe? Tingin mo, Mama Sam, sino ang susungkit sa kanila ng corona? To be honest, ako ha, kung ako tatanungin mo, I think Thailand and Peru, kung silang dalawa magla-last two standing, pwede pa rin manalo sa kanila si Peru. Bakit? Yung ganda kasi ni Peru ay very charming at saka syempre matalino din si Peru at saka nandoon ako na ang lakas niyang makareyna. Ito kasing si Oppo, parang feeling ko yung pinilit na maging reyna. Yung alam mo yon, yung hindi ba authentic, hindi ba katulad ni Miss ano, Ni Miss Peru na talaga very real kung paano siya makisama sa tao, kung paano siya dito bilang tao. And then, unique talaga yung makikita mo sa kanya. At yung beauty niya, talaga namang walang budol. <laughs> So, yon. So, ako para sa akin, I go for Miss Peru. Mas gusto ko siyang manalo. Bakit? Kasi syempre, kita mo talaga yung behavior niya at saka yung beauty na meron siya ay talagang very real. So, hindi ko sinasabing fake si Oppo ha. Si Oppo kasi parang feeling ko, build siya. Yung binild siya as a reyna. So, yung paano gagalaw, paano mananamit, paano kikilos. Ako ayoko kasi ng ganon. Mas gusto ko yung authentic yung nakikita ko. Yung katulad ng kay Chelsea, authentic yung nakikita mo. Ayun yung ipinapakita nila dito eh. Maging authentic tayo. So, ayun kasi yung strategy game ni Peru na nakikita ko sa kanya. Yung very real talaga. Gagalaw siya kung kinakailangan. At kung kinakailangan niya magpasabog, doon siya magpapasabog. Diba? So, yun. Kaya, I go for Miss Peru. And then, dito naman kay Miss Philippines, tulad nga na sinabi ko, ang ipinapakita kasi dito ni Miss Philippines, yung pagiging unique niya. Authentic. So, walang halong drama. Hindi umi-eksena na para kumabog. So, medyo bago kasi to sa atin. Kasi nga, ang inaano nga nila, yung formula na bagong Pilipina, bagong gandang Pilipina, baka bagong Pilipina, <laughs> ganon. So, whatever. So, bago to sa atin, bagong formula, bagong experiment. So, tingnan natin, di ba? Kung ano ang patutunguhan nito. Pero ako kasi, syempre Miss Universe to, mas mahirap ang Miss Universe at alam naman natin na ang galawan ng Miss Universe ay talagang matindi. Kung ako tatanungin mo, I think Chelsea Manalo, masaya na dapat tayo pag nakarating siya sa top 12. Ayun talaga, top 12, top 5, better. Pero yung sasabihin mong corona, medyo wala tayo doon kasi ang feeling ko, maraming magaling. Tulad nga na sinasabi ko, hanggat hindi nananalo si Thailand, hindi tayo <laughs> mananalo ng Miss Universe. Kasi parang feeling nila, maraming beses na tayo nanalo Miss Universe. So, it's time naman para kay Thailand at sa ibang country. So, ang pinakamalayong mararating natin dito sa competition na to, I think it's top 5. So, yan na talaga yung pinakamalayo. Kung meron man mararating pa, siguro runners up. <laughs> Ganon. Kasi parang feeling ko, hindi sila nakafocus na magbigay ng corona kay Miss Philippines. Kasi nga, sunod-sunod na yung pagkakuha natin ng corona dyan. And then, I think, nakafocus sila sa ibang kandidata na, alam mo yon, na parang mabigyan talaga ng spotlight. And then, Thailand, sobrang tagal na kaya ayan ang tinututukan nila. Pero tingnan natin kung makukuha nga ni Thailand ngayong taon na to ang corona ng Miss Universe. And then, Tingin ko si Peru medyo talagang lumalaban din dahil matagal na rin talaga na inaano nila yung corona. So, sa kanilang dalawa, tingnan natin kung sila ang maiiwan sa dulo ng competition. So, yan. And then, kay Miss Philippines naman, syempre, always support lang naman tayo dito. So, hindi natin alam kung anong kahihinatnan ni Miss Philippines, but laban lang Pilipinas. Nasa laro naman si Miss Philippines para sa kanyang laban. But tulad nga ng sinabi ko, maka top 12 lang yan, okay na, happy na dapat tayo. Kasi hindi biro, ang daming kandidata. But ang tanong ng lahat, maka top 12 kaya? <laughs> So, yan. Ayan yung aabangan natin. So, may ipapakita pa naman sila sa preliminary competition. So, abangan natin yun ng bonggang-bongga. Diba? Diyos ko, nakaka-excite to. Pero syempre, nandoon lang na hinihiling ko lang sa inyo na konting appreciation sa laban na ipinapakita dito ni Miss Philippines. Don't expect kasi para sa corona, medyo malabo tayo dyan. Pero ang alam ko lang ay ang inilalaban natin dito, yung makalusot tayo sa top 12, okay na yon. Yung makalusot tayo sa top 5, mas masaya yon. But depende. Depende yan sa ikot ng bola. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Sana malinaw sa atin ang lahat kung ano ang pinaglalaban natin dito sa Miss Universe. So, are you excited guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na talaga ako. So, yan. So, malalaman natin yung pagdating ng prelim. So, hintay-hintay lang tayo guys. Diba? So, yon. So, guys, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click natin ang notification bell para updated tayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganoon, always keep smiling and always think positive lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!